Kung may isang bagay na laging malinaw kay Jesus at hindi niya kailanman binitawan, yun ay ang kanyang matatag na layunin, a sense of purpose. Kinuwento ni San Lucas na pinagaling daw ni Jesus ang biyenan ni San Pedro at agad itong bumangon at naglingkod. Ibig sabihin, ang paggaling ay hindi lang para sa kanya mismo, kundi para maipagpatuloy niya ang kanyang layunin sa buhay, ang magpakita ng malasakit sa mga bisita sa bahay at ang maglingkod sa hapag. Ano ba ang silbi ng mabuting kalusugan kung wala ka namang layunin sa buhay? Ano ba ang halaga ng magkaroon ng maraming pera o ari-arian kung hindi mo alam kung saan ito gagamuti, gagamitin para sa ikabubuti? Ano ang saysay ng mataas na pinag-aralan kung wala namang direksyon? Mas mahalaga kaysa mahabang buhay ang buhay na may saysay o layunin. Tingnan natin si Jesus. Ilang taon ba ang inabot niya sa kanyang buhay dito sa daigdig? thirty-three years old lang siya nung ipako siya sa krus. Abay, halos doble na sa edad ko, ang edad ko sa kanya. sixty-five na po ako, thirty-three lang ang inabot na edad ni Jesus sa kanyang buhay dito sa mundo. Tatlong taon lang yung kanyang public ministry. Pero tingnan nyo naman, two thousand years na ang nakakalipas, pinagdiriwang pa rin natin ang kanyang buhay. Sinusundan pa rin natin ang kanyang halimbawa. Inaalala pa rin natin ang kanyang mga salita at tinatahak pa rin natin ang kanyang landas. Paano niya napanatiling malinaw ang kanyang misyon?
Sa pamamagitan ng panalangin. Kasi kahit gaano siya kaabala, lagi siyang may oras para manalangin. Ayon kay San Lucas, madalas niya itong gawin sa madaling araw, bago pa sumikat ang araw. Palagi niyang hinahanap ang katahimikan sa mga liblib na lugar para ikabit muli ang sarili sa kalooban ng kanyang ama. Kaya hindi siya kayang abalahin ng tukso ng masama. Sabi pa sa ating gospel reading, habang pinalalayas niya ang mga demonyo, sinubukan nila siyang pangalanan. Ang sabi daw nila, "Ikaw ang anak ng Diyos." Ang tugon ni Jesus, "Tumahimik ka." Pinatigil niya sila. Hindi niya sila hinayaan na bigyan siya ng pangalan ng demonyo. Dahil alam niyang kapag pinabayaan niya yon, para bang binibigyan niya sila ng kapangyarihan sa kanya. Ang demonyo, alam niyo, dalubhasa yan sa pambobola. Mahilig mambola ang demonyo. Talagang mahusay magbitiw ng mga salitang magpapalaki sa iyong ulo. Katulad baga nung paulit-ulit na panunukso niya kay Jesus nung nasa disyerto ang Panginoon. Di ba? Paulit-ulit niyang sinasabi, "Hindi mo ba alam kung sino ka? Anak ka ng Diyos. May karapatan ka. May prerogative ka." Yan ang pambobola niya. Kung minsan naririnig ko din yan. Hindi niyo ba alam? Obispo kayo? Kardinal pa nga kayo. Parang binobola ka para maniwalang masyado sa sarili at tuloy maniwala at mang-abuso ng kapangyarihan.
Ang taktika ng demonyo ay yung i-focus tayo sa sarili, ang palakihin ang ating ego. Kwento pa ni San Lucas, lahat daw ng mga tao ay naghahanap kay Jesus. Popular na popular siya. Pero nagtago siya sa isang liblib na lugar upang lumayo at manalangin. At nung matagpuan siya ng mga tao, pinigilan siyang umalis. Siguro sabi nila, dito na lang kayo. Sikat na sikat na nga kayo eh. Ayaw nyo? Kami nang mag-aalaga sa inyo. Para bang ang demonyo ang nagsasalita kung minsan sa bibig ng mga tao. Huwag ka nang umalis. Marami ka ng fans dito. Marami ka ng followers. Dito ka na lang. Ba't aalis ka pa? Kung sa lingwahe ng social media, trending na siya, kumbaga. Viral na viral na ang kanyang mga salita. Pero ano ba ang tugon niya? Ang sabi niya, bye-bye. Kailangan ko ring puntahan ang ibang mga bayan na naghihintay ding makarinig ng mabuting balita. Hindi siya nanatili sa kanyang comfort zone. Parang ito yung paraan ni Jesus ng pagsasabi, hindi naman tayo narito o naparito para magtayo ng fans club. Nandito tayo para hanapin ang mga nahuhuli, ang mga maliliit, ang mga naliligaw ng landas, ang mga sabik na makarinig na ang paghahari ng Diyos ay narito na. Kaya, please lang ha, lagi nating i-focus ang buhay natin sa ating layunin ayon sa bulong ng Espiritu Santo.